Good morning mga guys, nandito naman tayo nagpaparamdam sa umagang ito. Good morning, good morning. Ako ay pauwi na dahil maaga tayo nakatinda ng pandesal at makuha naman panibago mga uh, para makadagdag na sa ating paghanap buhay na matipon na maipadala sa probinsya sa aking mga anak dahil nag-aaral sila lahat na makatapos na hindi na makagaya sa akin na ako isang high school lang na gusto ko makatapos na ng pag-aaral na college. Yan guys, ang aking pinagsisikapan para sa mga anak ko na sa kanilang pagsisikap sa pag-aaral. Ayan ang aking ginagawa na sinisikapan ko din na makakuha ng pera na matustusan ang kanilang pangangailangan sa paaralan. Lalo na ako ay may college na, medyo mahirap-hirap na talaga nang sila ay high school pa lang dati. Ngayon high school pang panganay ko, medyo hindi ako nahihirapan. Ngayon naramdaman ko na ng college, nahihirapan ako dahil po medyo malaki na ang gastos. At uh, magastos na rin kasi nangungupahan pa sa kanyang ano, paaralan, malayo kasi sa amin. Ayan mga guys, tuition at least nakabigyan ko na siya ng pang-tuition uh, ngayong pang November, ay ano, October, sorry, nabigyan ko na. Sana laging magsisikap sila at di mapabayaan ang kanilang pag-aaral para masuklian man ang aking pagod. Makatapos sila, masaya na ako. Hindi ko naman sinasabi na matulungan nila ako. Hindi ko rin ako ay nag-aasa na matulungan nila ako. Ang importante, mapatapos ko sila mga guys. Yan lang ang aking hiling sa aking mga anak na hindi na sila gumaya sa akin na ako isang high school lang na nagsikap din na walang magulang, lahat wala, naging ilo na, nakatapos din high school sa aking mga pagtsatsaga na pagtinda-tinda ng mga banana cue, kamuti cue, uh, suman, yan, mga niyog, mga gulayin noong ako'y nag-aaral pa high school. Ayan mga guys, kaya hindi ko na pinapadanas sa aking mga anak ang nang dadaan sa akin mga nakalipas nang ako'y nag-aaral pa, nang ako'y binata pa. Gusto ko sila ay matustusan ang kanilang pag-aaral. Sana naman Pagbutihan nila ang kanilang pag-aaral na hindi naman masayang ang aking mga pagsisikap na mga ginagawa sa kanila. <clears throat> Ang aking pagsisikap para sa kanila. Ayan, para sa pamilya. Ayan mga ka-guys. Sana mga ka-guys, paki-support naman ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger mga ka-guys. Sa Facebook, Sandro Albia. Basta po ang aking YouTube, Mahirap na Vlogger sa YouTube. Ayan po, i-search nyo lang at paki-share. Ayan ang aking hinihingi na sa tuwing ako ay nag-a-upload kahit paminsan-pinsan na lang. Dahil nga po sa sobrang busy at sobrang hirap na paghahanap buhay para lang sa kanila na makapagtipon at makapadala ang aking paghahanap buhay. Ayan mga ka-guys, kung sino ang mga ibang magulang dyan, sana paaralin niyo ang mga anak nyo. Kasi ang mga anak nyo ang silbing tulay na patungo sa kaunlaran ng iyong pamilya pag sila'y nakatapos. Yan ang masasabi ko sa inyo. Huwag niyong patrabahuhin. Paaralin niyo mga anak niyo. Yan mga guys, nagagaya kong padre pamilya. Kasi pag di sila nag-aaral, na kung kayo mawala naman, kawawa naman sila na wala pinag-aralan. Mamaliit ng tao, walang pinag-aralan. Pag may pinag-aralan, okay, di sila mang mang mang, mang mang. Yan mga guys, ang aking share para sa inyo. Walang mahirap po sa may mga pangarap na anak at pangarap na magulang para sa anak na makatapos. Ayan ang masasabi ko po. Kahit mahirap po, gawin niyo na lang po para sa anak niyo. Hmm. Kung may bisyo naman po kayo, alisin niyo na lang. Ilan niyo na lang sa anak niyo na maka araw na baon sa araw-araw. Maraming salamat po. Nandito na po tayo sa simbahan. Huwag po kalimutan ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger mga guys. Thank you mga guys. God bless sa inyo. Good morning to all of you.